Good morning po. Dito po kami sa palengke ni Mrs.
Tatay, gusto ng anak ko nito.
Pwede ba? Kami po'y mamamalingki muna.
Tatay, alin ba ang maganda? Yung maliliit na lang?
Kahit alin, sa mga bata na lang.
Kuya, magkano po itong maliliit?
Ay, dalawa. Ay.
Alin pong maliliit, ma'am?
Ayan o. Nanay, bilhan mo rin nga din si Kuya.
Ito po, ito po. Ito, ma'am, maliit.
Ayan si Kuya. Nanay, bilhan mo nga rin si Kuya din, ha.
Ilan po?
Magkano, Kuya?
Si Mrs. ay hindi ka lang kakalibre ay araw-araw ay.
Oy, salamat. Pwede bang isama, Kuya? Ayos lang. Pwede bang isama?
Ape, pwede
Ay, sige. Isa rin, Kuya, isa rin.
Alin, malaki.
Oo, sa mga bata. Nay.
Sige po.
Kaya Kuya, Happy New Year ha. Oo, sige Kuya. Thank you ulit Kuya.
Oh, salamat.
Yan.
Happy New Year.
Oh. Dati po kami nagbubulante tayo dati ng ganito, ano?
Oo, yung alas 4 tayo ay nakagano na dito.
Yan, dati po. Ay, nini, oy. Nini. Dati po nagbubulante kami sa ganyan. Ay medyo ano po, napapagod na po kami ay pag ano. Ang puyat po, alas 3 lang, alas 3.
Nagluluto kami ni na Bombay ng ano, magdamag.
Kailangan po ay
Ng alas 4, kailangan nakanandito na kami.
oh, alas 3 po. Alas 3 ay gising na. Halos magdamag. Ay nagkakasakit po. Siguro po ay pag kami maluwag-luwag na uli. Nagluluto po kami ng mga ganyan dati ay.
Gulay.
Oh. Happy New Year, tita. Ay, Happy New Year. <laughs> Hahanap po kami ng ano, ulo po ng baboy na malilitsyon. Sana po yung makahanap. <coughs> Nay! Oy! Ay, Toy. <laughs> Happy New Year, Toy. Nay, nice si tita. Busy busy. Tita, busy busy ka. Hahanap ka ni Sarah.
Kasalubong po namin si Ate.
<laughs> Toy. Happy New Year.
Ate, meron pa ba kayong ulo? Wala na daw. Wala na nga ulo. Ay, kahit pata na, meron pa kayo pata.
Ay kung ikaw may makakabalik mamaya.
Sige, tita. Yun, nakahanap na po kami ng panlitsyon na baboy kay Tita Lita. Laki ng manok, oh.
Kaya na lang pong alas 11.
Ako na lang bumabalik, pasaka na po rin. Hinigit ko lang papalengke.
Yan, carrots. Carrots po, pang kaldereta. Masarap ay kaldereta. Kaya mga kaisan, kami po ay nagpahinga muna sa panggagawa ng mga cake.
Mataas na cholesterol o huwag mag-alala, may solusyon kami para dyan.
Gawa ng ano po. Hindi na po namin kaya ang ano, schedule.
Tikman ang aming 10-in-1 Ginger Turmeric Tea. Ito ay isang natural na ano, tanglad, pandan, lagundi at sambong, malunggay, asukal at honey. Ang bawat tasa ay may natutulong benepisyo.
Yung kawa natin sa bayan,
Nasa rin ang.
Ito ay nakakapalakas ng ating immune system.
di mo na iniuwi. Bumili na lang kaya ako ng pangbayan. Yun na yun.
At ay, hindi natin pa, iuwi ko na lang.
Cholesterol.
Itak nanay eh.
Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo.
Sinaka mo yung kawa eh.
Taglayin pati, hawakan mo nga. Meron pa ako ng itak ay.
Kaya ano hinihintay mo? Subukan na ang 10-in-1 Ginger Turmeric Tea.
Bili na po. Mga gulo.
Ang daming pera oh, ginto. Chocolate ba to? Ah, chocolate. Hindi. Chocolate. Bibili lang po tayo ng isda. Mga bilog. Ay, meron na po. Ano bibili mo na ng isda eh?
Galunggong.
Ayan. Ay, ayun na. Palinis mo na.
Oo.
Are, yellow pin. Pangsaing.
Sasaing, tapos ipiprito, sarap.
Oo. Sarap. Ginanga. Hindi naman.
Oo, ginanga.
Gaganga. Tapos ay iihaw.
Ha?
Ah, iihaw ba? Ginanga tapos ay ipiprito.
Gagayat-gayatin na. Galunggong, magkano galunggong? Kalahati na.
Ay, ito pala nanay. Meron na pala. Oh.
Iba yan, hindi yan yellow pin. Iba ang karne ng yellow pin, mas light kaysa din eh.
Hmm.
Ma'am, ganun 200 na.
Ah, meron na ito.
Sige, sige. Palinis na nga din ah.
Bilog. Anong kulang na nanay sa bilog? Katmon pala ang kulang ko.
Meron ka ba sa linang?
Meron.
Yun na lang. Tsaka ano, mura.
Oo, tsaka niyog. Niyog ay bilog din. Kaya mga kaisan, ari mga kapitbahay ko. Ganari po ang gawa namin dati. Oh. Naglalako ng ganari. Nanay tayo. Tawid na, nay. Nay, dito.
Are, niyog. Toy. May nabenta na o, Toy. Are, oh. Yan. Parang kilala ko are, Toy, ha.
Ay, insan, kami naman mga hapon. Eh, ito na natitira.
Ah. Ah, yari na.
Oo, isang sako. Ito po na natitira.
Ay, ayos yan. Maganda. Are, Utoy, ang dami pa dun, ah.
Ha?
Kukuha ka na sa may malapit sa bahay, ayun, oh.
Eh, babalik po ako kainsan, papunta dun sa dami uli ho.
Dami.
Eh, ito lang ang natitira, kainsan, oh.
Oo. Ay, yari na, no. Ayos yan.
Ito lang po natitira.
Sipagan nyo pa. Ayan po, dami dun, oh. Marami nabili na rin.
Eh, madami rin po kainsan.
Ayos yan.
Baka ikaw kainsan, wala ka sa inyo.
Ah, ang dami sa amin yan, Utoy. Ayan, galing po yan doon.
Baka kainsan, baka wala ka sa inyo.
Ayun nga, eh. <laughs> Wala galing sa niyugan yan na, eh. <laughs> Sige, Utoy.
Sige po, salamat ka kainsan.
Utoy. Sige, Utoy, oo. Marami pa doon. Kuhanin na lang ninyo doon.
Oo.
Mahigit na nabebenta.
Ay, ito nga, kainsan eh, itadalawa na eh. Oh.
Oo, ang dami pa ko doon. Kuhanin na ninyo. Tao, Toy.
Sige, salamat po. Happy New Year, kainsan.
Oo, oh, Happy New Year, oo.
Ano?
Kaya isang ba't di ka bumili doon? Eh, galing po sa amin yun.
Baka magkabog. Akin tong isa. Yan.
Nanay.
Ano tayo?
Yan, turutot. Ay, nakabili na po.
Hindi pa
Ah, si Batsmith pala.
tayo na almusal.
Mga kaisan, iniwanan ko na si Mrs. Uuna na ako at baka mahampo ko rin aming mga dala. Ay, naandun pa siya sa Primark po. Ay. Bibili pa natin muna ng gasolina. Baka mahampok. Ay, alas 11 na yan, ang bilis ng oras. Pagkadami daw po nakapila. At saka kukuhanin ko na po pati yung litsunin. Magpapalitsyon na po tayo.
Kaisan, mamaya natin kakaunin yung lechon. Yan, iya, ay natapos na mga kainsan. Ang kulang na lang po ay pagtanim ng palay. Tapos na tapos na po ari. Area ang kabilang area ari. Area number 3 natin. Berde na po yung unang palan. Ari po pahabol namin. Yan, kasama ko po si Kuya Miko. Ipapala namin ni Utoy Dini.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga Kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Dapat pinalipat mo lang ng isa. Berdeng-berde na po. Ari pong unang sabog. Berde na. At gawa ng ano, kami po ay nagpahabol. Gawa ng yung kabila naming area, kulang. Ay are. Ay yun. Pihadong ano ito. Yari po yan. Oh, kasya na. Ari yung unang sabog namin. Ari yung ngayon. Oh, ay yaring-yari na po ito. Ay papanihin pa ba? Yan. Yari na. Yari na berde. Are. Tsaka yung may tatlo pa po kami dun, apat. Pag kinulang pa naman, awa na po. Sure ball na yan. Ayan mga kaisan, happy happy new year po sa ating lahat. Ayan. Goodbye. Goodbye 2024, hello 2025. Ayan mga kaisan, pauwi na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At yun nga palang lechon, maya maya update natin. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po. Yan mga kaisan, narito po yung lechon sa loob. Yan.
Mamaya po namin na aanuhin. Hahanguin.